Gusto niyo mag-rally, tuloy niyo. Ke walang permit, ke wala, tuloy-tuloy ang ano ninyo. Kailangan i-assert ninyo ang inyong freedom. Hindi pa pwedeng basta tatahimik tayo niya. Pero wag din kayong cry baby. Maging creative kayo. <laughs> Hindi yung konting ano lang. Ah! Hindi.
Kaugnay po ito sa hindi natuloy na Maisug Rally sa Tacloban noong weekend. Tinanggi ni Tingog Party List Representative Jude Acidre ang mga alegasyon na sinadya ang pagpigil sa rally. Kabilang na dito ang flight restrictions papunta sa Tacloban Airport. Maging ang umano'y pagkakadawit ni Speaker Romualdez sa pagpigil sa rally ay itinanggi rin ng mambabatas. Ayon din sa mambabatas, hindi nag-apply ng permit ang mga rallyista ng Maisug at nag-notify lang ang mga organizer sa provincial government na gagamitin nila ang Freedom Park, pero may nakabook na ng park noong pang May 10 at may nag-apply rin sa isang roadshow ng heavy equipment. Attorney Sal, kapani-paniwala ba itong wala daw political intervention ang pagpigil sa Maisug Rally sa Tacloban at maging sa mga huling inorganisa for you?
Well, yung allegation na yon, kung titingnan mo yung record at may totoo nga sinasabi, o di ka panipaniwala. Pero hindi nga ba nag-apply ng permit? <laughs> Siguro kasi <laughs> mag-a-apply kami, tatanggihan niyo lang. But you know, ang advice ko palagi sa kanila, mag-apply kayo. Kasi para may basis tayo na mag-file ng kaso sa hukuman. Kasi 7 days, di mo inaksyonan yan, tutuloy kami. Kung tinanggihan mo naman, takbo na kagad kami sa korte. Kaya wala nga coordination eh. Yung, di ba sabi ko kahapon, yung organizer sabi niyo, kinancel because of <laughs> the storm. Si Presidente Duterte, eh, siguro misinform nyo rin. Kaya sabi niya, maraming pagpigil lang ginawa. Although doon sa parte ng biyahe, eh ako, naranasan ko talaga, hindi ako makakuha ng ticket. Eh. Ako, wala eh, cancel. Wala nang...
But if it was to push through, would you have traveled by land? Kasi marami sa mga supporters, they traveled by land.
Eh, palagay ko ako hindi. Kasi parang waste of time yon. Kasi sa halip na marami akong gagawin, <laughs> ilang oras bang biyahe papunta ron?
Sure.
<laughs> Baka kalahating araw, ay dami kong pwedeng gawin doon.
<laughs>
Kailangan talaga by air.
Pero marami sa ating mga kababayan, Attorney Sal, nagdududa na because yung sa mga naglalakihang truck na humarang dun sa venue.
Eh, may heavy equipment show daw eh. Kaya nga sabi ko, tingnan mo record kung meron nga. <laughs> Of course, madali niya lang i-manipulate ang record. Pero ganun pa man, Basta oh, gusto niyo mag-rally, tuloy niyo. Kay walang permit, kay wala, tuloy-tuloy ang ano ninyo. Kailangan i-assert ninyo ang inyong freedom. Hindi pa pwedeng basta tatahimik tayo niya. Pero wag din kayong cry baby. Maging creative kayo. <laughs> Hindi yung konting ano lang. Ah! Hindi. Tuloy, tingnan niyo yung ginawa namin. During the 70s, eh para kaming mga siraulo ng mga aktivista. Bata pa kami. <laughs> Tapos namamalimos pa kami sa mga motorista. Para sa mga parally namin. Talagang kung titingnan mo yung tingin sa amin, tao, nanliliit sa amin. But, kita mo, tinuloy namin yun. Wala. Anong rally, anong permit, permit. Tuloy-tuloy. O, tingnan mo, lumawak na lumawak hanggang we ousted the former president only to be <laughs> his defender after na sinira naman ang karapatan niya ng Aquino administration. But ganyan talaga ang buhay.